Guys, good morning ulit. Good morning, good morning. Ito nga pala yung continuation ng vlog ko kanina. Ito, after ko na mag-breakfast, mag-almusal kasi ngayon day off ko eh. Wala akong pasok ngayon, so pahinga. So naisip ko kanina, huwag ko sayangin yung day off ko, yung rest day ko, maglaba. So yun nga, naglaba ako. Ito, after ko mag-almusal, ito yung ginawa ko. Nakita niyo may nakahangaw. May nakasampay dun sa bintana namin. Naglaba ako, first time ko naglaba ng kusot kasi after 3 weeks ko sa trabaho, nakapanghinayang naman kasi kung gagasto ko ng $3 para lang sa isang uniform kasi wala kami masyadong labahin ngayon eh. Siguro mga less than 10 pieces ng damit yung labahin namin. So, naisip ko kusutin ko na lang yung uniform at saka yung cap. Ito, tingnan mo. Yan yung uniform ko ng KFC. Ah, di ba? Finger licking good at KFC. Yan, yan ang uniform ko. Nag-iisa lang yan. <laughs> Ginamit ko yan for 3 weeks. Walang palit-palit yan. Kumbaga, pagka sinuot ko yan, after 1 week, saka ko pa lang yan malalabhan. Yung mga dalawang beses kong ginamit yan o dalawang linggo kong ginamit yan, puro ano yon, after 1 week, laba sa washing machine. Tapos yung second week ko naman, nilabhan ko na naman sa washing machine. Etong pang third week ko, kinusot ko na siya kasi yung mga labahin namin, kukonti lang. So yun. Pinapatuyo ko dyan. Ayun, oh, tingnan, may nakasahod na planggana. Tapos may nakaabang na towel o yung labakara o yung face towel. Kasi nga, tutulo siya eh. Mababasa yung kahoy. Kahoy lang kasi ito eh. Yan, kahoy lang yan. Tapos yung ano, yung aircon mababasa din. So nilagyan ko ng sahod na planggana. So yun lang. Yan, yan yung uniform ko sa KFC. Kasi araw-araw may pasok ko full time. Ang day off ko is Monday. So ngayon, Monday ngayon. So ito yung time para makapaglaba ako. So, yun lang. Maganda yung panahon ngayon, maaraw. Kahapon, grabe, mula umaga hanggang pag-out ko ng alas 4, maulan. Mabuti na lang yung kasama ko si Carl, may sariling kotse, may sariling sasakyan. So, nag-insist siya na sabi niya sa akin na gusto mo ihatid na kita kasi maulan sa labas. So, yun, sabi ko sige. Hindi na ako nagpakipot pa eh. Siyempre, alangan na mabasa ako. So, yun. Nagpahatid na ako dito sa labas, yan, oh, sa may labas ng apartment. So yun, hinatid niya ako. So thank God kay Carl at naihatid niya ako kasi kung nagkataon, wala, tatakbo talaga ako. Malakas ang ulan eh. Parang may bagyo eh. Ewan ko ba? Kumbaga sa Pilipinas, parang may low pressure. Low pressure. So yun, ganun lang.
Ito yung mga gamit ko. Yung iPhone 5S tsaka yung mga charger namin. O, diyan ako natutulog sa hapon kasi malamig dito eh. O, di ba? Maaliwalas, di ba? Ang sarap matulog diyan. O, tingnan mo. Yan yung tulugan ko. Di ba? Yan, yung unan, yung kumot. Tapos ito naman yung dining namin. O. Lang. So siya, masarap na, maginhawa na, maliwalas na kasi meron na kaming lamesa, meron ng tables. Ayan, yung laptop ni Mrs. Wala na kaming problema kasi nakaluto na kagabi ng karne. Ginisa niya. Tapos yun, nilagay na sa ref kasi para papainit na lang mamaya pag dumating siya. Kasi dito siya nagla-lunch eh, pag hapon, mga bandang alas 12, yun, pupunta siya rito, 12 to 1 yan. Ang break time niya 12 to 1. Babalik siya rito para kumain. So yun, nakapagsaing na ako ito. Di ba? May kanin na kami. Wala nang problema. Tapos may ulam na rin. Papainit na lang mamaya. Ito yung last week, bumili yata kami, araw ng linggo ba yun? Ito, bumili kami ng dish drainer. Yan. Kasi wala kaming lagayan ng mga plato eh. Ang hirap pagka ano eh, nalalaglag dito eh. Kaya sabi ko, bibili na lang kami ng mas matino-tino. Ito, kahit pa paano mas maayos-ayos. Yun lang. Ito, kahit pa paano, nagagamit na namin yung microwave oven namin. Ito yung picture namin last year sa Mandarin. Eh, nag-celebrate kami ng birthday ko yung December 9, 2024. Yung last week, last year. Last year. Ito yung mga pinamili namin last week, oh. May hotdog kami, may bacon, may hotdogs, may isda, boneless bangus, may galunggong, may pusit, may mga karne na dyan, ice cream. Kaso yung itlog namin paubos na. Oh, ilan na lang itlog dito. Kaya nga mamaya baka pumunta ako mamaya, oh, o kami mamaya mag-grocery kami. Kasi wala na, dalawa na lang itlog. Chocolate drink, ice cream, may tira pang ulam. Mga chocolate dyan. Cheese whiz pa ako. Yung mga gulay, tsaka yung prutas. Okay.
Mga sapatos namin, oh. Tingnan mo. Okay. Ayan, dito ako naglaba. Ayan, oh. Kasi inihang ko dyan kanina no mga isang oras. After ko malaban dyan, dyan ko nila sinampay. Tapos dito tumulo na siya dyan. Ayan, pero nakasahod naman yung planggana. Ayan, dyan ako naglaba, oh. Yung bathtub namin, bathtub. Okay. Yung kwarto namin. Ba? Ang ganda ng panahon, no? Di kagaya kahapon, ang lakas ng ulan. Ulan ng ulan, walang tigil mula umaga hanggang gabi. Ulan ng ulan. Ngayon, maganda na yung panahon. Di ba? Nilabas ko nga kay kanina at pinakita ko sa inyo yung labas eh. Wala kami masyadong labahin ngayon eh. Kaya yung KFC uniform ko, kinusot ko na lang doon sa CR. Kasi wala pa kami masyadong labahin. Okay. Ito. Mga damit namin. Okay. Mga sapatos ko. Tsaka bag na pantrabaho. Mga damit. Okay.
Okay na. Okay guys. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Okay, see you next time guys. Happy Monday morning sa lahat. God bless. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.